Hello guys! Welcome sa our vlog. Ari gali kami subong sa amon nga dirty kitchen. Nagaluto ang mga dalaga o napilas pa sang amon nga sud-anon subong. Ay, by the way bala guys, kaya pala ako nag-Ilonggo kasi nga Ilonggo nga kami. O, diba? Ilonggo nga kami. Yung mga nagsasabi dyan pala na for the content lang. Ayan, o, hindi for the content, no? Ay, karon tinampuyong ta ka gago-gago ka. Lantawa! Na, amo sud-an pinamalahan.
Pinrito siya.
Kag ang iban iprito namon kuno, na. Na, amo na amo sud-an, oh. Fresh from the Poland. Amo sud-an prito kag ano,
Shout
paksiw. Amo na siya, day. Shout out na sa mga taga Poland, oh.
Shout out si Mabida. Salamat, isda.
Shout out gali da kay Mabel Montebon nga taga Poland nga naghatag sa amon sang isda. Na may sud-an kami. Amo na guys, ang amon nga dirty kitchen. Tipid-tipid kami sa tubig kaya wala tubig. Na, ito na guys, ang tunay na maganda, marunong mag, ano, magluto. Kabalo mangimbis isda, oh. Kutsara lang yan, bro. Pwede man guys, ang kutsara ang ihimbis. Oh, na, una, di ba? Ano na? Akwan? O, sige ah. Kay ga-vlog pa kami di. Ito guys, i-focus ko sila kay amo na ang mga tunay na gwapa. Basta mga gwapa kuno gani, kabalo na manghimbis. Isda lang. Isda pa lang na. Kahinay sa amon mga cook. Uy, ala, may naghambal gali to nga sinya, puy. Hambal gali niya, day. Pwede ako na lang sinya makwat sa binalukan.
Yuta mo eh.
<laughs> May ato dito. Comment. <laughs> Ayan guys, so yung tunay mga maganda, hindi lang yung nagbubuhat ng panggatong. Yung mga nagsasabi dyan, yung isang bashers dyan na for the content lang daw, kaya naka-short. And guys, oh, sa probinsya, hindi lahat ng mga dalaga dito ay katulad nila. Yung iba dito ay ayaw nila na lumabas yung kanilang mga katawan, mga balat nila, kasi baka daw mag-itim sila. Pero ito sila, natural na maitim na to, kaya hindi na kailangan <laughs> nila ng pajama or ano pa dyan, oh, di ba?
Andito bala gali kami guys sa amon nga dirty kitchen kasi nga wala kami tubig. Oh no, no. Hindi man na makita ang inyong mga piklat, inyong mga katul.
Sa bagay, way mo kuya katul.
Iswag-iswag tadi guys kay para nga kwan.